Baka kay Ma'am Conchita to.
Bakit hawak mo yan?
Ah, ay, aabot ko sana po sa inyo.
This is a 3-carat D diamond. I doubt kung iaabot mo sa akin to. At kung hindi lang kita nakitang hawak mo to, hindi na ito mababalik sa akin.
Ma'am, hindi naman ho ako magnanakaw.
How will I know that? Hindi ko nga alam ang tunay na pagkatao mo. Hindi ka nga nag-alangan na tumira dito eh. Magnakaw pa kaya?
Ma'am, alam ko naman po na malaki ang galit ninyo sa akin. Oo, wala akong alam tungkol sa sarili ko, pero sana naman huwag niyo akong husgahan. At alam ko sa puso ko na malinis ang pagkatao ko.
Please spare me the drama. Kung anak ko maloloko mo, ako hindi. Kahit anong bait-baitan ang gawin mo dito, hindi kita matatanggap sa pamamahay ko.
Alam ko naman po yan eh. Totoo niyan, nahihiya na po ako makitira dito sa inyo. Kaya ako na lang po ang kusang aalis.
It's about time. So what are you waiting for? Go! I said, go! Hindi ka ba nakakaintindi ng Ingles? Tatagalogin ko. Layas!